Yan oh, lakas sa talsik ng langis oh. Yan oh, oh, oh. Pati dito sa dipstick oh. Oh, oh. Grabe oh, ligo na nga ako ng langis oh. Grabe. Ito pala yung dahilan bakit lakas ng talsik ng dito sa engine. Kasi ang papuntang hydrovac dito, doon nila nilagay ang hose papunta sa ano, sa crankcase. Kaya yung hangin doon napunta sa makina. Kaya umakyat yung